Hi guys, nandito na naman kami sa ano, sa bukid at pipitasin na tong mga ating kalabasa. Ano, I mean, sasarulin na to kaya kailangan nating hagarin. Dahil ano yung si Ken Tagalog yung sasarulin? Ha? Ah, aararuhin. Araruhin na. Oy, ako bunga ko, ya bunga. Ne. Di. Ah, putang ina mo. Tumukal ka. Kala ko aats na. Naghahanap tayo ng bungi. Marami pa siyang bulaklak ko, pero bunga-bunga mo. Hanggang dun sa dulo pupunta tayo. Na? Kaya ni banda. Oo, sige. Hanap tayo ng bunga. Parang wala na siyang bunga. Swerte na lang siguro kung makakakita tayo ng isa. More on ano na lang siya, bulaklak. Huy! May pugad na gima. Ay, apin eh! More on bulaklak na lang siya. Wala na mga bunga. Diba? Puro bulaklak na lang sila, walang bunga. Swerte kapag may nakita, diba? Dadalhin ko pa naman sana sa ano, sa dagat, babaunin. Uh. Guys, ang layo ko na, oh. Malapit na ako sa dulo, wala pa ako nakikitang bunga. Hmm, ang layo ko na sa kanila. Oh, meron dito kaso, ayan oh. Kinain na siguro ng ibon or ng uod. Diba? Or ng aswang. Charot. Balik na ako guys. Wala talaga. Dito na ako sa dulo. Wala talaga akong makitang bunga. Puro bulaklak lang. Makaisa man lang sana. Eto meron ako nakita. O diba? Palaki pa lang siya. Kunin ko siya. Yeah. Ah, diba? O, meron na akong. Taran! Laki-laki ng sako ko, oh. <laughs> Tapos yung kuha ko, ayan lang. Balik na ako. Ayan. Ay! Nakakita ako, guys, oh. Ayan, oh. Diba? Ah, hindi tayo nabasyo. Meron tayong uh, kuha. Okay, mayroon tayong malalaman sa ating um, sa ating, wala pala akong ano. Diba? Pwede na to kasi ano, hindi naman to yan. Tawag doon. Aararuhin na to. Kaya kunin na natin. Kaysa masayang. <clears throat> Oh, diba? Yihi! Meron na akong hulo kuha. Hindi ako na zero. Sana meron pa. Diba? Ay, medyo malaki-laki. Tsaka yung madilaw-dilaw. Alam nyo ba, napakasarap ng kalabasa na to. Napakalagkit. Hindi ka magsasawa. Masarap to gawing ano, okoy or kahit igisa mo lang o kaya ginataan. Sarap. Dagdagan na lang natin ng bulaklak.
Ganda ng bulaklak. Masarap to ano, igisa tsaka yung ano niya, tulod. Ano ba yung tulod sa Tagalog? Yung, basta yung dulo niya. Yung ganito, oh. Tulod. Yung pinakamalambot to. Yan. O kaya itorta. Yung i, i ano mo sa itlog, i-coat mo sa itlog. Pa? Thank you for watching. Bye-bye! Wala, wala na akong makitang bunga dun sa bukid. Eh, andito na pala lahat. Pinalusong pa ako. Andito na pala lahat. <laughs> Oh, di ba? Oh, ang ganda ng bunga.